Mahirap mag-speculate. Alam mo, ito ah, ako, kasi alam ko yung kalakaran pagdating sa mga insertions. Why would, I'm not defending the president, ano? Why would he uh, insert one hundred billion sa BICAM samantalang sa N E P, kaya niyang gawin yun eh. Second, bakit niya binito? Bakit niya in F L R? Oh.
So unbelievable, incredible?
No, I'm not saying it's unbelievable. Oh. Pero at face value, meron tayong, meron tayong sasabi na yung sabihin natin common sense only because alam ko yung budget process, yung budgeting process na nagsisimula sa N E P na yung presidente may complete control over what should be inserted in the N E P. So kung ganun na pala, ba't sa BICAM pa siya magpapa-insert?
Na hindi siya part ng BICAM.
Hindi siya part ng BICAM eh. Sa dapat sa N E P pa lang, sinabihan niya na yung D B M, sinabihan niya yung D B C C, oy, maglagay kayo ng one hundred billion sa D P W H. And okay, after assuming na totoong nagpa-insert sa BICAM, ba't niya bibito?
Magandang hapon po uh, sa ating lahat. All appropriations ordered by the President is already in the National Expenditure Program. That is why it is called the President's Budget. So we reject any insinuations about it. The BICAM is purely under the power of the legislature. We respect and strictly follow the budget process and all our actions are above board. Kung maaalala niyo po ang proseso ng budget, ginagawa po ng executive ng anim na buwan ang ating President's Budget and National Expenditure Program. Ayon sa Constitution, we have thirty days after the State of the Nation Address para isubmit ang National Expenditure Program sa Kongreso. At ayon din sa Constitution, pagkatapos natin masubmit po ang budget sa Kongreso, magkakaroon po tayo ng briefings, di po ba? So ginawa din po yan ng executive para ma-explica po kung ano ang laman ng President's Budget at ng National Expenditure Program. Pagkatapos po nun, magde-deliberate na po sila. Wala na pong role ang Office of the President, ang executive sa BICAM. Yun lang po. Maraming salamat po.
Thank you, Secretary.